Good morning, good morning, good morning po mga kaibigan. Good morning mga kababayan. Good morning mga amigo, amiga. Good morning po sa inyong lahat. Nandito po si Tita Emy, malapit na po siya sa trabaho niya. Samahan niyo po sana ko sa aking paglalakad. Ayan po. Ang ingay po ng mga music ng ibon. Ayan. Doon po ako galing doon sa baba na gano'n. Nanggaling po ako dyan. Ayan, lalakad po tayo ng doon. Ayan po. Diyan po ako nanggaling kanina. Habang nakatayo po ako doon, pagod na pagod ako sa pag-akyat. Naisipan ko po na share ko kaya sa kanila yung aking mga pinanggagalingan. Ayan po. Ayan po. Diyan tayo nanggaling kanina sa baba na yan. Kaya lalakad po tayo rito, papunta rito. Ayan. Lakad-lakad lang po tayo. Napakahirap po talagang mag <laughs> lakad-lakad. Sige lang po, lakad lang po tayo. Dahan-dahan lang naman po si Tita Emy. Ayan po, tingnan mo yung ganda ng umaga. Sobra po ng ganda ng umaga. Ayan, oh. Ayan, sobrang ganda po ng umaga. Makulimlim po, gawa ng parang uulan. At ang lamig po, naka-jacket nga po ako. Ayan po. Ayan po ang nasa baba. Ayan. Ayan po yung mga nasa baba. Ang gaganda po ng mga bulaklak. Ayan po, ang ganda ng bulaklak sa baba. Ayan. Sobrang ganda po ng mga bulaklak dyan sa baba. Ayan po. Ito po ang white. Ayan po. Ayan po yung white. Sabi ko, naisip ko po na share ko po sa inyo itong aking mga nilalakaran. Sabi ko nang makita-kita naman nila kung gaano kalayo ang nilalakad ni Tita Emy at kung gaano kagaganda ng mga dinadaanan niya. Ayan po. Oh, sobrang ganda. Oh. Ayan. Ito po. White flower. Ayan. Bougainvillea po ang tawag niyan sa atin. Pero super, super, super ganda po. Ayan oh. Super ganda. Ayan, ma-amaze po kayo dyan sa super ganda po niyan. Talaga naman po na kahit na naglalakad ka sa gitna ng kaumagahan. Ganda oh. White, white, white. Ganda. Ayan. Super ganda. Very nice. Nice flower. Sobra pong ganda ng flower. Ayan. Sa umaga. Uy, super ganda po. Oh. Talaga naman po, talagang maano kayo kahit po lakad ng lakad sa umaga. Pag ganito naman po ang lalakaran ninyo sa umaga, ma-amaze po kayo. Tapos mayroon kayo naririnig na kanta ng ibon, tweet, tweet, tweet sa umaga. Ayan.
Ayan po. Ayan, super ganda po rito. Super talagang ganda. Ayan. Ayan po tayo. Diyan po tayo pupunta sa bundok na yan. Dahan-dahan lang po tayo. Ayan po. Super gaganda po talaga dito. Ayan. Mm-hmm. Sige, lakad-lakad lang Tita Emy. Nang ma-share mo sa kanila kung saan ka pupunta. <laughs> Lakad lang po tayo sa umagang kay ganda. Ayan. Ayan. Ganda po ng bundok doon, no? Sobrang ganda po talaga. Talagang ganda. Ayan. Mga bulaklak ng umagang kay ganda. Dahan-dahan lang po tayong lumakad nang makarating tayo sa ating lalakbayin. <laughs> Sa ating lalakbayin. Tingnan niyo po doon, no? Super ganda po. Doon. Ma-amaze po kayo talaga. Itong higante na to. Ah, ang ganda. Oh. Higante. <laughs> Ayan, ang ganda. Ang ganda po. Sa umagang kay ganda, lakad-lakad lang tayo. Umagang, umagang kay ganda. Ayan. Ang ingay ng mga ibon. <laughs> Kantahan ng kantahan. Tita Emy. <laughs> Ang ganda po talaga dito. Super ganda po sa umaga na to. Ayan. Lakad lang po si Tita Emy hanggang sa makarating dyan sa bundok na yan. Tingnan niyo naman po yung agang pagpasok ni Tita Emy sa bundok ang punta. <laughs> Parang hindi po sa bayan. Hindi po tayo sa bayan ng punta. Sa bundok po ang punta natin. <laughs> Sa bundok ang punta ni Tita Emy kung gaano kagaganda rito. Ayan. Amaze po kayo talaga sa super ganda-ganda. Ayan. Lakad lang po tayo. Ayan. Ayan. Buti na lang po may kasama ako. Kasama ko po kayo. Mamasyal po ngayong umaga na to. <laughs> Namasyal ka Tita Emy ang aga-aga. Tingnan niyo po to. Kulay pink, hindi po kulay, kulay pula. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda. Mm. Ang ganda po ng mga bulaklak. Super ganda. Flower morning. Morning flower. Morning flower po. <laughs> Super ganda ng morning flower. Super, super, super ganda po ng morning flower. Ayan po.
Tingnan niyo po. Ang ganda di po ba? Pakita ko po sa inyo kung gaano ga. Ayan po. Hmm, kung gaano kaganda dito. Nasa taas na yung mga ta mga bahay. Nasa bundok na po. Ayan o. Nasa bundok na ang mga bahay ni Tita Emy. Ayan, malayo, maano po yan, maano, taas oh. Super taas. Nasa taas na po yung mga bahay. Ayan, pero super ganda po, di po ba? Ayan, nangangalay lang po si Tita Emy. <laughs> Para maipakita ko sa inyong lahat. Dahil wala po akong palo, ay tawag ng palo. Wala po akong stick na ano, yung pang-stand. Super ganda, no? Ayan, oh. Umagang kay ganda. Super ganda. Mm. Mm. Super, super ganda. Ayan, umagang kay ganda. Tita Emy. Ayan. Kung saan po si Tita Emy nagtatrabaho. Ang ganda. Ayan, ang ganda talaga. Ayan, oh. Nasa taas po na. Nangangalay lang si Tita Emy nakatingala. Ayan, dyan po tayo nanggaling, oh. Ayan, dyan po nanggaling tayo. Ganda po dito. Super ganda po talaga. Lalo na po kung maliwanag na. Medyo maganda. Makita tanaw na tanaw na po natin talaga lahat. Ayan. Mm, super ganda po, no? Super, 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 super ganda. Super ganda, Tita Emy. Ayan. Super, super. Ayan. Ayan. Pahinga lang po ako kasi parang napapagod po ako sa paglalakad. Kaya maaga po akong bumababa. Kasi po mahingal, kasi puro akyatin ang ginagawa na, ano, puro akyatin po kasi yung bahay di ka dito ay puro bundukin, akyatin, ganyan po. Ayan. Ayan. Bueno po mga kaibigan ko, dito ko na po kayo puputulin para sa paglalakad uh, ni Tita Emy. Hindi po masyado siyang hingalin. Maraming maraming pong salamat mga kababayan, mga sa akin po mga manonood, sa akin po mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana po hindi kayo magsawa na sumubaybay sa channel ni Tita Emy. Sa akin po mga manonood, sana po'y Subscribe na po kayo at nang marating po ninyo ang bell para updated po kayo sa ating mga inilalapag na video. Maraming maraming pong salamat mga kaibigan. Thank you, thank you very much po mula po sa puso ni Tita Emy. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat. Thank you very much po. Salamat po sa inyong pagsubaybay sa araw-araw, sa walang sawang pagsubaybay. Thank you, thank you very much sa inyong lahat. Salamat, salamat, salamat po mga kaibigan. Thank you po. Bye-bye. I love you all. Bye-bye po. Adios. I love you. Bye-bye. Hmm. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Thank you. Ayan. Pinahaba ni Tita Emy ng konti.